Hi, this is Lady Key, your millennial wife, and welcome to my daily mini vlog. Nakakaloka ang pawis ko, ate. Grabe. And by the way, guys, medyo marami akong pagkakamali dito sa pag-voice over ko na to kasi hindi ko na siya sinulat. So, diretsahang voice over na to dahil wala nang time. So, ngayon ay maglilinis ako and meron akong tatlong task na gagawin sa paglilinis. But before that, of course, sumasayaw muna ako. Or sumayaw muna ako. Ganun. And then, yes, ito, magpapalit ako ng bedsheet kasi wala naman akong dressing table sa bedroom. Dahil wala naman akong bedroom. Itong buong kwarto na to, ito na yung bedroom slash kitchen and everything. So, nagpalit na lang ako ng bedsheet since nilabhan ko to last, I forgot when did I wash this, pero I think last week. So, ayan, or last Wednesday. Yeah, last Wednesday last week, naglaba ako nito. So, yeah, binalik ko na siya and also nagpalit na rin ako ng mga pillowcase kasi almost 2 weeks na since nung time na pinalitan ko siya. And this is kind of really relieving for me, guys. Dati ayoko to, pero ngayon parang na-enjoy ko na siya nung consistently ko na siyang ginagawa. So, ngayon is, ayan, gagamit ako ng sprayer. Since wala akong sprayer bottle, so yung sprayer ng alcohol yung ginamit ko. So, hinaluan ko lang siya ng cleaner. And ito na, ni-spray ko na siya, nililinis ko na siya sa mga paligid. Actually, marami pa akong dapat linisan or dapat punasan. Pero ito na muna sa ngayon kasi nagkulang ako sa time. But yeah, this is my favorite part. <laughs> Ito yung una kong nilinisan gamit ang spray. Or ito yung unang nilinisan ko, dusting. By the way, guys, sharing to you this sticker. My husband put this in our fridge and he said na papakita niya daw yan sa unang baby namin kasi nakukyutan siya. Yan, and then dito, hindi ko na inusog yung fridge kasi kasya naman yung kamay ko. So, yan. And then, eto nga is mag-change na ako ng mga damit. So, yung mga damit na nilabhan ko, ipapasok ko na siya dun sa storage box. And then, yung mga nasa storage box na yung ilalabas ko. Pero bago yan, ayan, naglinis muna ako dyan. Nilinisan ko muna ng maayos para, alam niyo, mawala ang alikabok. Ayun naman yung purpose ng dusting, no need to explain. And yes, especially dito sa working table ko, dapat malinis din siya kasi dito ako nagtatrabaho araw-araw. Araw, gabi. Charis. Nagutom ang lola niyo, kaya ayan, kumain muna ako ng Skyflakes. So, because I'm burning calories and I don't wanna add up calories, kaya nag-Skyflakes lang ako. And then, ayan guys, I only have 7 minutes to finish the task. So, yan. Nagtupi ako ng mga damit na ilalagay ko na sa storage box para magamit ko naman yung ibang damit na nakalagay sa storage box. Kasi sayang nga guys kapag ka hindi ko sila magagamit lahat. So, yan, hinang up ko na yung mga damit ko na gagamitin for this week and for the other days to come. So, ayan, mas maigi kasi guys, yun lang. And thank you so much for watching and I hope that you enjoy watching this video. Bye!